Masisira ako! Masisira tayong lahat!
Then kung masisira tayong lahat, might as well tell me.
Ako ang pumatay kay Meredith.
Kasi di ba ate, kaka-death anniversary lang ng mom mo, si Attorney Meredith. And it reminded me of all the chaos that happened before. Yung mga masamang nagawa ko sa'yo before. Ate, I'm really sorry. Kaya sobrang nahihiya ako makipagkita sa'yo.
Trixie, kung ano man yung nangyari noon, huwag na natin buhayin ngayon. Saka, matagal na yun eh. Kalimutan na natin. Ang halaga, okay na tayo ngayon.
Mom!
Tita Patricia, kasama po kayo ni Trixie pumunta dito?
No, Lilet. Hindi alam ni Trixie na sinundan ko siya dito. Nag-alala lang kasi ako dahil she's been down lately. Pagkatapos, nung umalis siya ng bahay, pumunta ako dito kasi, you know, she's been so affected by what happened before.
Trixie, huwag mo nang isipin yun. Promise, wala na sa akin yun, okay? Kaya huwag ka na magpa-apekto. Please.
Well, Sabrina's out of the picture. Nagse-celebrate na sana ako ngayon, kaso nakialam na naman yung pahamak na Lilet na yun.
Oh, poor Renan. Well, I guess galit pa rin sa'yo si Aera. Don't tell me. The great Renan Alon finally lost his touch.
Well, you know, Patricia, natural lang naman na halos mamatay sa selos si Aera. After all, she is crazy about me.
Well, if she's really crazy about you, then this fight should be over in no time. But I guess there's a faster way to fix this.
Ah, here we go. Okay, so what's your big plan this time?